Uh, Your Honor, alam po ba ninyo ang nakakain ng isang Pilipino na bigas sa loob ng isang taon?
I don't have that data, Mister President, Your Honor.
According to the Philippine Statistics Authority, ang isang Pilipino po, ang tinatawag, ang tawag po nila rito ay per capita consumption of rice. one hundred twenty-two kilos daw po ang nakakain ng isang Pilipino sa loob ng isang taon. Sa makatuwid, ki-, kinuwenta ko po eh, uh, one hundred twenty-two kilos times one hundred fifteen million Filipinos divided by twenty something kasi para makita po natin per metric tons. Ang national consumption po pala, base po sa kwenta ko, Mister President, fourteen million metric tons of rice. Ito po ay twenty twenty-four. Nagtataka po ako bakit binase nila sa one hundred fifteen million Filipinos. Eh marami pa po namang mga sanggol eh. Hindi pa naman kumakain ng bigas yung mga yun eh.
Tama, tama.
Sabaw ng bigas, kinakain po yun, Mister President.
Mm.
Meron din pong mga probinsya ang ating bansa na kumakain ng kasaba.
Yes, lawot, yun yung tawag na lawot.
Sa Mindanao po siguro marami doon.
Sa
Meron din tayong mga lugar na mais ang kinakain, lalong-lalo na po sa Cebu.
Mm.
Sana po ay ibinawas sana ito.
Mm.
Ganun pa man, kahit na aminin po natin, Mister President, na sa official record po ng P S A, ang atin pong consumption ay fifteen point five million metric tons. Dinagdagan pa nga ng isang milyon eh, sa kwenta ko eh, isang milyon at kalahati. Tinanong ko rin po yung production natin on the same year. Ang sabi po nila, nineteen point three million metric tons. So, ang sabi ko po, eh kukunti naman pala yung consumption natin. Mas malaki pa pala yung pinroduce natin, nineteen point three million metric tons. Ipagpalagay mo ng fifteen point five million metric tons ang kakainin ng bawat isang Pilipino. Eh di sana hindi tumaas ang <laughs> presyo ng bigas. Kayang-kaya, wala pa pong importation dito, Mister President. Sa production pa lang natin, kayang-kaya na nating takpan ang pangangailangan po ng bawat isang Pilipino.
Wow. Oo.
So nagtanong po ako sa aking mga kaibigan sa mga concerned agencies na ayaw na po nilang ipabanggit ang mga pangalan for obvious reasons. Paano po kako nangyari yun? This seems to be a very big conundrum for all of us.
Mm-hmm.
Hindi po nila maipaliwanag, Mister President. So dito po, kitang-kita natin ang napakalaking korupsyon na yung sinasabi po kanina ni Senador Imee na supply chain.
Ah, kahit na po hindi natin tingnan doon eh. Doon dito pa lang sa statistics na ito eh. Sobra po ang ating production kaysa pangangailangan natin sa pagkain.
Yes.
Kaya nakakabahala po kung bakit wala pa pong importation dito, bakit ganun na po ang kinalabasan. Kagaya rin po ng mga naunang nag-interpellate na ako po'y tinawagan din ng ating mga kababayan na mga magsasaka sa Tarlac sapagkat ako naman po ay taga-Tarlac at sa Pampanga, lalong-lalo na po ang Pampanga, sa Minalin, sa Floridablanca, Candaba at Santa Ana.
Hmm.
Halos umiiyak po sila one, one month ago sapagkat yung pong bagong gapas na palay ay binibili na lamang po between seven to eight pesos per kilo.
Naku.
Ang nabilad naman po, Mister President, Your Honor, eleven to twelve pesos per kilo. Sabi po nila, umiiyak po sila literally. Nakakaawa po ang kanilang kalagayan kaya biniro ko na lamang po sila. Bakit ako po ang tinawagan ninyo? Eh kasi po Kapampangan kayo eh. Eh si Senador Lito Lapid, Kapampangan din. <laughs> Pero kako, ganito po ang gagawin natin. Kakausapin ko po ang aming mga kasama at pag-uukulan po natin ng uh, atensyon ito pong problemang ito. Tama naman po na kailangan natin pong lunasan kaagad. Sapagkat kagaya po ng sinabi nila, wala na po kami kanyang kinabukasan pagka ganito ang patuloy na mangyayari sa amin. Uh, sa Tarlac po, katulad po ng pinag-uusapan nating uh, tarification law, yung biyaya at pangako ng rice tarification law, sa barangay ko lamang po ay halos meron pang natitirang between thirty-five to forty farmers na nabubuhay, Mister President, Your Honor. Pero isa man sa kanila, nung tanungin ko, yung iba po ay meron ding nakalista sa R S B S A, pero ang karamihan po ay wala doon. Kaya nakikita ko, bakit wala sila sa R S B S A at yun namang nasa R S B S A, wala naman tinatanggap. Kaya kailangan po sigurong makita natin lahat yun, Mister President.
I totally agree with you, Mister President, Your Honor. Pero kanina, medyo nakakabulabog nabanggit yung uh, uh, numero. Uh, tama talaga kayo doon. Uh, kung totoo yun, fourteen million metric tons lang kailangan one hundred fifteen Filipinos uh, to uh, ma- makukonsume na rice in a year versus nineteen million metric tons ang pinoproduce natin uh, sa ating bansa na bigas. Ba't ba tayo mag-import? So that has to be investigated, Mister President.
Sa kanila po galing yung uh, statistics, Mister President.
Korek.
That is correct. That, that has to be investigated thoroughly.
Kung tama ba yung figures, then
Um, what is the pleasure of the Honorable Pangilinan?
With the permission of Senator Marcoleta and Senator Tulfo.
With the permission of the gentleman who have the floor, Senator Pangilinan may proceed.
Uh, thank you. I, I, uh, I may be mistaken, but, but I think the nineteen million is palay. Igigiling pa yun. And sixty percent of that nineteen million uh, ton, metric tons of palay becomes rice. So it's about eleven point nine to twelve million na bigas. Kaya yung importation mo, yung consumption is fifteen million bigas, uh, nineteen million yung palay.
palay,
Pagka yan ay giniling, magiging sixty percent, which is about twelve million.
nagiling,
So yung gap is about two to three million.
two million metric tons. So dapat import natin not no more than three million.
Well, yes. Dapat, pagka ganon, yes.
If we go by that statistics, those numbers.
Hindi five million. No?
Okay.
Ayan na si Marcoleta.
Uh, so, well, again, we will have to check the data, but I think that's
We, we have to check the data, Mister President, because what I got, hindi po pala ito. Because alam ko po ang conversion rate, sixty-seven percent po ang conversion rate mula sa palay sa pagiging bigas. Kaya nga po ako'y nagtaka, kahit na halimbawa gawin po nating uh, palay ito, mataas pa rin po yung production kaysa sa consumption.
Yes.
At kung aalisin nga po natin yung iba sapagkat ibinase po sa one hundred fifteen million, eh talaga naman pong karamihan po ng mga sanggol <laughs> hindi pa kumakain ng bigas, masyado pong malaki ang base data na ginamit po nila.
Mm. True.
I agree, Mister President, Your Honor.
Uh, Mister President, Your Honor, alam po ba ninyo na wala pong continuing o permanent commission para sa agriculture? Hindi po kagaya ng EDCOM. Meron po tayong uh, Education Commission na ito po ay created by law. Kaya po ito ay tuloy-tuloy na nagagampanan nila yung pagsasakatuparan ng pagre-review, pagre-rebisa, yung progreso ng ating educational system. Ganon din po ang uh, kuryente. Ang energy sector po natin, merong itinalagang J C E C kung tawagin. Ito po yung Joint Congressional Energy Commission na ito po ay ginawa rin ng batas. Pero ito pong agriculture, Mister President, Your Honor, baka magtaka kayo, yung unang, yung kauna-unahan po na Joint Commission o Joint Resolution ay nangyari lamang po sa pamagitan ng isang Congre- ay, ang Congressional Commission ay ginamit, ang ginamit lamang po ay Joint Resolution number one.
Hmm.
Hindi po batas. At ito po ay nangyari during the tenth Congress. Ibig sabihin po, Mister President, Your Honor, nineteen ninety-five o tatlumpung taon nang nakararaan.
Baka sakali pong i-consider ninyo, uh, Mister President, Your Honor, isabatas po natin ang pagsasagawa ng isang uh, komisyon na magmo-monitor.
Mm.
Kasama po ninyo ako doon, sapagkat ako po ay isa ring magsasaka.
Yes.
Para sa ganun po, tuloy-tuloy ang uh, pagsasagawa ng kanilang tungkulin. Sapagkat ang agriculture po ay maituturing nating economic backbone ng ating bansa.
Correct.
Mahalaga po ang kuryente, mahalaga ang education. Ngunit hindi natin matatawaran na mahalaga din po ang agriculture. Tama po ba, Mister President?
I definitely agree with you, Mister President, Your Honor.
Tama yun 'no, grabe nakakaawa kaya yung mga magsasaka, lalo na 'pag alam mo yung dagsa yung mga yung gulay or ano man yun, grabe nalulugi talaga sila hindi lang yung palay pero lahat ng magsasaka talaga dapat lang may joint commission gawang batas talaga yan 'no? Hindi lang resolusyon, grabe talaga at as in there's light gi there's light in this twenty twenty-five Senate. Grabe dahil kay Marcoleta. Naku guys, ano masasabi niyo? I'm so excited for more from Marcoleta. Kaya naku, tutok lang guys at huwag kalimutang mag-like and mag-subscribe sa ating channel. Mag-comment na rin kung anong masasabi niyo. Have a great day everyone. God bless. Bye!